Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya.
So yo, what's up mga kabisdak, no? So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon, no? So ang ating pag-uusapan ngayon tungkol sa rally. So ito ay matinding malaking revelasyon na inamin ng kapatid ng Pangulo, no? So kung ano ba yung mga sinasabi niya at ating pag-usapan ngayon at ating pakinggan kung ano lahat, kung ano ba talaga yung inamin niya sa buong publiko. So yun. So yun na nga, no? Nakakalungkot nga lang yung balita na mismong kapatid ng ating presidente ang umamin, no? So nakakalungkot sobra dahil noon bakit siya pa ang nagiging presidente natin kung ganito naman talaga, kung ganito naman siya, no? So yun ang tanong ng marami ngayon at nakakakilabot talaga dahil bakit nangyari yun at nangyari sa Pilipinas natin na siya pa ang nagiging presidente at siya pang lahat ng tao nagtiwala sa kanya na naway siya ay makatulong sa ating bansa, pero siya ang nagtulak para malugmok or madaw ng ating bansa dahil isang isang presidente na talagang bakit nagawa niya sa sarili niya at mismong kapatid niya ang umamin, no? At ano ang mga ginagawa niya sa buhay niya. So mamaya ipapakita, ipaparinig ko sa inyo kung ano yung revelasyon at inamin sa publiko ni Aimee Marcos, mismong kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos, no? So yun, grabe, nakakalungkot nga lang kasi nga nalaman natin na ganun palang nangyari. Akala ko'y haka-haka lang yung mga nakikita natin sa mga balita na ganun ginagawa niya, pero yun pala, totoo pala talaga. Kasi inamin mismo ng kapatid ni Bongbong Marcos na simulang maliit pa sila, lumaki sila sa ibang bansa, talagang yun na po talaga daw ang sistema niya. So si Aimee Marcos mismo, sabi ni Aimee Marcos, hindi niya, kumbaga, hindi siya manghihinayang sa position ng kapatid niya ngayon. Ang panghinayangan niya kapag nawala mismo ang kanyang kapatid. Kaya siya mismong nagsiwalat sa buong publiko na kung ano yung nangyari or ano yung ginagawa talaga ng kapatid niya ng totoong buhay. Kaya mamaya ito, pakinggan niyo yung Sinasabi ni Aimee Marcos ng kanyang kapatid, nakakakilabot. Kahit mga tao dun sa Luneta, yung mga nagrarally talagang umiiyak, naghihiyawan talagang nung nalaman na ang totoo na dahil sa ginagawa ng ating Pangulo, sobrang maraming naiyak at kinikilabutan dahil yun nga, isang leader ng bansa nagawa ng ganon pala ang ginagawa niya. So yun, pakinggan natin to ha. Yan, pakinggan natin to. Sobrang nakakakilabot talaga. Yan.
Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya.
Grabe, no?
Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain.
Grabe.
Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad.
Kinikilabutan ako.
Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya.
Grabe. Yung mga tao no naghihiyawan.
Nalaman ko at ng pamilya, nalaman ng pamilya, seryoso ito.
Naghihiyawan, natuwa sila sa ginawa talaga ni Aimee Marcos.
Minsan, kami ng Presidential Guard at Metrocom pa ang naglilinis tuwing nagpa-party.
Grabe, no? So yun. Yun mga kabisdak, no? Grabe. Ang ginawa pala ng kapatid niya is talagang sinabi niya sa kapatid niya na pakaslan mo na yan si Lisa, yung asawa ni Bongbong Marcos ngayon. Na yun na ang dahilan kung para makaiwas na siya. Kumbaga, iba talaga pag nasa sistema na yung bisyo. Mahirap nang tanggalin. Parang pag-iusi o pag-inom ng alak, nasa sistema mo na yun ang hirap ng tanggalin sa katawan mo. So, ganun din ang nangyari sa kanya, mismo sa ating mahal na Pangulo. So, nakakalungkot nga lang. Pero yun nga, sabi nga ni Marcos, hindi niya panghinayangan kung ano yung position ngayon. Ang pinag-aalala niya ngayon na dapat hindi, mismo yung kapatid niya, kung hindi niya matanggap na mawala kapag hindi talaga ito tumigil sa ginagawa niya ngayon. So yun ang sabi, tanggalin talaga niya yung sistema niya yung ginagawa. So yun lang, no?